Good morning, good morning. Amin ang embutido.
Pupunta ako ng ano. Doon na kagad ako sa...
Good morning, good morning. Magandang umaga. Ayan, mamaril kami ni Utol. Subok uli. Sabi sa weather, kalmado.
Kalmado ngayon.
Ayan.
Baka.
Tayo yung may tiyempo lang tayo eh. Hindi tayo basta-basta namamaril. Dapat pa. Wala naman natirang pinto. Ah, pag may natira, papipinturahan ko itong mga ano. Ayan, papipinturahan. Ito, bagong pintura kay Opiasa.
Pagitan ng pyesa yan.
Okay. Sana makadali tayo kahit mga four finger. At may dadaan tayo sa kumpare ko. May dala akong embutido eh. Okay mga ka-hunters. Ayan. Good morning na lang. Ayan. Para makita nyo naman ako sa umaga. Nasa ilalim tayo ng puno ng kawayan. May ahas na maliit kanina dyan. Ayaw umalis eh.
Hindi walis.
Ayun, ginawa ni Utol. Siyempre, para mapaalis mo yun. Hindi mo naman pwedeng dakutin yun. Okay.
Sorry sir, sorry.
Ayan, daming ibon, no? Ayun, may ulong pa, oh. Ayan, dito tayo pepesto. Pestohan natin to. Ito, parang dito tayo puputok. Ayan, dito tayo pepesto. Dito. Ito, dadaanan ng isda. Ayan, may open eh. Okay, pwesto na. Ito na tayo mga ka-hunters. Ang daming nakanguso. Siyempre, alam naman natin yan, mga maliliit. Kapal, oh. Yan ang puputukan natin dyan. Saka dito sa likod. Back to back. Dito tayo sa tabi ng kulungan na ano, kubo. Si Utol, ayun, layo. Oh. Nasa mga water lily, ayun. Hmm, tumayo na. Hmm, tumayo na si Utol. Okay, start na. Good morning na lang. Ah, ayan.
Yung isang motor, paganahin mo na kasi.
Gagana na yun. Okay na yun.
Kasi gusto ko dalawa tayo partner para ano, inin sumablay isa, mayroong isang ano.
Oh, ang dami. Ang dami ng maliliit. Pwede nang putukan to.
Oh?
Hmm.
Ay, dito na tayo muna.
Okay. Start. Dumat Ayan, dumating si Arman, oh.
Tubig, oh.
Palagpasin mo yung mga four finger dito, ha.
Ha?
Palagpasin mo. Yun, tinamaan. Tirahin ko agad yan. Para makapondo agad tayo.
Hmm, ulan eh. Basta pumula. Hmm. Ngiroy. <clears throat> Pwede na yan sa umaga. Para tayo makadami. Yung technique natin eh. Sa umaga, labasan sila. Hmm. Pwede na. Payat na five finger. Five finger na sana kaso payat eh. Naging four finger tuloy. Ah. Payat, haba. Tilapiyang mahaba. Dalang ng ganitong kalalaki. Raratrating ko sana eh. Huh? Parang malaki-laki na to ah.
Hmm, laki-laki na. Kaya lang payat. Hindi mga talapiyang ano eh. Five finger na sana, kaso four finger lang. Dahil payat eh. Huh? Good size. Arman, may pumapasok-pasok na oh. May pumapasok-pasok na. Kaya lang mga payat.
Tanghali, huwag lang umangay.
Ano yun? Para tayo makarami. Mapula-pula ka. Mapulang mabibilis eh. Ah. Ganda ng pagkatilapia eh. Yun. <clears throat> Mapula. Angat siya. Pati. Mga pinipili lang natin, mapupula eh. Para siguradong may sukat-sukat eh. Hmm.
Doon ka na sa bangka. Wala. Walang lumitaw na malaki dito sa spot natin. Sinaga ko na eh. Maliliit lang ang huli natin. Ayan. <clears throat> Alas onse pasado na yata. Paano? Kadali tayo. Hmm. Walang malaki. Ayan, mga alanganing five finger lang isa. Dalawa. Okay, pwede na yan. Uh, ulam na yan. Thank you, Lord. Ah. Thank you, Lord. Baka may mabigyan na naman tayo niyan. Okay, mga hunters. Grabe ang init. Walang kahangin-hangin. Kalmadong kalmado. Kaso walang nagpakita na malalaki talaga. At least meron mga ganyang kalalaki. Kasi kung hindi naman tayo puputok niyan, wala naman tayong maiuwi. Okay, bye na, mga hunters, toddlers. I love you all. Okay. Ay, malakas na hangin.